Makulimlim na hapon mga kapus. Ngayong vlog na to, pupunta tayong Bacnotan. Kasi meron tayong titignang motor. Tayo yung nautusan na natitignan yung motor. I-check natin kung okay ba yung mga papers, ganon. Kaya ngayon, sasamahan nyo ako. At ngayon, sasamahan nyo ako paano tumingin ng second hand na motor. Pero medyo malayo pa tayo. <laughs> Bacnotan yun mga pus. Dito pa lang tayo sa San Fernando. Mga twenty kilometer papunta. Parang uulan pa nga eh. Nakatsinelas tayo ngayon. <laughs> Total, dito lang naman din. Malapit sa amin. Maganda rin tumingin ng second hand na motor, lalo kung direct owner. Basta hindi sila buy and sale at sila yung first owner. Yun talaga yung pinaka the best na hanapin. Alam yung sila yung first owner, syempre, wala ka nang hahanapin dun. Hindi alam natin hindi sila buy and sale. Kaya kahit sabihin na natin medyo pricey, at least sila yung unang may-ari yun, di ba? Kaysa naman bumili tayo sa mga buy and sale. Mahirap bumili sa buy and sale mga boss kasi hindi natin alam kung, syempre, ewan natin kung kakayuhin yung pyesa. Hindi ko naman sa nila lahat ng buy and sale. Pero mostly, ganun naman din yung iba. Yung iba, yung iba. Kunwari, yung meron tayong second hand na motor, binebenta natin. Bibilin nila ng mura, babaratin pa. <laughs> Parang ganun. Tapos yung pinakamasaklap doon, babaratin ka na nga lang, yung isasama mong mga freebies na pyesa, kukunin pa nila. Yun yung ibig kong sabihin. Kaya ngayon, yung titinan natin, siya yung first owner. Yamaha Vega Force pala yun. Yung parang sniper. <laughs> Yung titinan natin ngayon. Sana hindi umulan, no? Makulimlim pa naman. Nagba-buy and sell din kasi ako noon, kaya nakabili ako ng kotse. Natuto rin ako doon na medyo mag-buy and sale. Kaya tayo yung napag-utusan ng barkada natin na nasa Taiwan. Alam niyang may tiwala siya sa atin na titignan natin ng maayos yon. Para sa akin mga boss, number one na tinitignan ko is yung kanyang papers. Siyempre, titignan natin kung talagang sa kanya. Sa first owner ah, hindi ko sinasabi na lahat. Kasi meron iba second hand din. Titignan natin kung legit yung kanyang C R, yung kulay yellow. Tapos kung may plaka na ba, saang region na, saan region yung motor na yon. Tapos yung pinaka-importante yung alarm. Kung kukuha kayo ng ganon, ipapacheck nyo muna yung plaka sa L T O para makita nyo kung may alarm ba siya, may kaso, mga ganon. Tapos yung second na titinan nyo is yung kanyang, uh, condition. Condition sa engine, condition sa chassis, kung marami na bang Late o nagbabakbak na ganun, mga fairings. Pero kung pudpud na yung gulong niya, okay lang yun kasi minor issue lang yun. Ang importante yung kanyang engine. Kahit naman siguro sino, hindi naman tayo bibili ng second hand na motor kung merong gasgas, ay kung may tama yung engine niya, di ba? Or umuusok. Ganun dapat mga pus. At saka nakalimutan ko isingit yung kanya dos. Dapat meron siyang pangalan doon at signature. Tapos mas okay kung yung kanyang valid I D is lisensya or yung passport. Tapos magsisignature siya doon ng tatlo, malaki. <laughs> Para balang araw kung gusto mong ilipat sa pangalan mo, pwede mong ilipat siya. <laughs> Late na nga tayo, usapan namin three P M three seventeen na. <laughs> Okay mga pus, babalik na lang ako kung andun na kami sa meeting place namin.
Yung una kong ginawa, tinignan ko yung bolt sa valve case cover kung may gasgas, wala, kaya all goods. Sumunod, tinignan ko yung kanyang gilid, kung nabaklas na, hindi pa naman. Gilid na bolt sa may magneto, wala. Sumunod, inon ko siya, tapos tinignan ko kung may check engine, tapos inantay natin ng saglit para makita natin kung lalabas yung check engine niya, pero wala, kaya inon ko siya. Yung naka-on na siya, trinay ko yung kanyang flasher, okay naman. Nirev ko konti, okay naman din, kaya pinatay ko na. Ngayon, dito na tayo sa papel. Tinignan ko lang yung kanyang mga pangalan, kung match sa lahat, yung signature, yun, match din. Kaya, yan yung importante, yung kanyang signature. Yan. Tapos yung kanyang pangalan, match naman lahat. Yung kanyang I D, yung date of sale niya. Tapos pumunta na tayo ngayon sa taas ng engine, yung kanyang air cleaner at throttle body. Chinek ko. Talagang na-stuck lang siya. Marumi. Never siya nabaklas. Never pa siya na F I cleaning. Kaya all goods to. Ito na yung sign, kaya all goods. Ngayon, punta ako sa compartment, tinignan ko yung kanyang chassis number, kung match dun sa C R. At yun, at yun, match sila. Match sila ng number sa C R. Sa susunod, sa engine number naman tayo, titingnan natin kung match sila. Importante yan. Tapos nakita ko, match naman sila. Kaya okay na. Sumunod, tinignan ko na rin yung mga gulong niya. Okay naman, makapal pa. Bago, bago yung shocks. Okay naman yung itsura, walang kalampag. Tapos inon na naman natin, tinignan natin kung lumabas yung check engine niya. At in-start ko, smooth naman. Wala siyang check engine. Bago pa yung sprocket set.
At yun, nakita na natin yung Yamaha Vega Force. Okay naman siya, sobrang linis, twenty eighteen model. Complete papers, tapos okay naman yung unit. Wala akong masabi, bago yung gulong. At saka hindi siya buy and sale. 'Di ba? Tama ako. Gusto lang daw niyang ibenta yung motor kasi mag-upgrade siya, mag-click siya. Pang practical. Kasi dun sa Vega Force, semi-automatic siya. Wala siyang clutch, pero may cambio. Saka maliit kasi yung kanyang compartment, kaya kailangan na rin daw ni kuya magpalit ng motor. Kasi syempre pamilyado, kailangan na rin ipasya-pasyal yung mga bata daw sa harap, ganun. Ewan ko. <laughs> Okay, thank you. At least meron tayong na-vlog ngayon. Ewan ko lang kung may natutunan kayo, wala. <laughs> Pero ganun yung way ko na, pero ganun yung way ko tumingin ng second hand na motor. Oh, may aso. Ay, tuta. Kawawa naman. Oh, may aso ulit. <laughs> Mag-vlog na lang ulit tayo mga boss kung meron tayong lakad. Isasama ko kayo kung saan ako pupunta. <laughs> Para alam nyo yung mga nangyari. Sana may natutunan kayo sa vlog natin ngayon. Ganun kasi ako tumingin eh ng second hand na motor. Yun lang mga boss. Sana na-enjoy kayo. Peace out mga kapus.